Okay mga kabagis, nandito ako sa ano, loob ng Hasmin, anang P U P Main. Ayan. Main campus ng P U P. Ayan.
Sino mag-isor doon?
Si Ma'am, ano, sabi niya, ay, Hasmin ka na?
Ayan, nag, naghahakot na.
Ba't di ba nila alam? Eh, sino, pina- sino absent doon?
Hindi ko alam. Maraming absent ngayon. Paano sa G C natin? Mawawala na rin ako sa G C.
Mawawala ka na talaga sa G C.
Oo, kasi mag-hahasmin na ako.
Mag-ahasmin ka na eh.
Kalakal.
Wala ka niyan dyan. <laughs> O, balik mo muna to doon at antayin ka ni Kuya.
Hmm.
Para, ano, diretso na kayo.
Dire-diretso.
Diretso na sa bahay niya.
Hmm. Eto, hindi ko ito kailangan.
Sige, dali mo na doon. Surrender mo na yan doon.
Kaya nga eh.
Para alam niya.
Surrender ko na to.
Ayan, sinurrender. Nagkakilala kami doon.
Oo.
Kami-kami. Eh, ayoko sa Asmin eh.
Siya naman, gusto na naman doon.
Oo, siya gusto niya. Ah, ayoko sa Asmin kasi parang natatakot ako dun eh. Pagka yung hallway na ano, walang mga exit-exit.
Oo.
Ayoko doon. Mas komportable talaga ako main dahil dito ako sa main nagtagal.
Mm.
Doon, ilang buwan lang ako doon. Sa I T E C, yan, matagal din ako doon. Pero ayoko na rin doon.
Pero mas maganda dyan sa may condotel siguro, no?
Mas, ah, mas malapit. Kaya lang, lalaki ng kwarto doon.
Saka nakakatakot kung nandito ka sa ground floor.
Pagka, ano, ang kwarto, ganito kalalaking classroom.
<laughs> Oo.
Classroom lang yun, ah. Kaya ayoko rin. O, susurrender niya na yan sa Asmin. Ah?
Saan ka? Dito ka sa ground floor?
Oo, dito ako sa West.
Hmm. <sighs> Hindi na pala pwede dito magsalubong dito.
Hindi, kailangan one way na paganyan kayo.
O pag ano, paikot.
Hindi na pwede. Kaya nga sabi ko, dalhin mo dito. Dahil gaganon rin kayo.
<laughs> Oo. Okay. Ito lang istasyon sa ferry. Oh. Ay, pumping station.
I-ano yung pako. Yan. Kasi nag-aano yan eh. Wala pang ilaw na.
Eh, pupunta ako dyan eh. Sabado!
Saan tayo dito?
Mm. Ay, saan bandaan?
Hmm?
Hala ka. Dito. Wala ka lalabasan dyan. Mali ka, dito uli. Oh. <laughs> Doon uli, babalik ka doon.
Saan?
<laughs> Sarado na yun dyan pa lang.
Akala ko yung one way yun.
Ang layo ng iikutan natin pag ano, doon na lang. Layo.
Ikot-ikot na lang tayo.
<laughs>
Ba?
Pataas na lang.
Wala. Oh, videohan mga ganyan ha. Yeah.
<laughs> Ito po kami. Magkulat ng sidecar. <laughs>
Eh.
Mm.
One way to dito.
Mm, kasi di ba ginagawa ng kasarado. Ang layo na naman ang iikutan kasi doon sa ano. Ang layo. Kung mo mamaya may sumalubong sa sasakyan, yari tayo sa guard. <laughs> Jack, alam mo na yan, di ba? <laughs>
Dapat ikot na lang tayo doon.
Layo doon sa level ng inutot natin. Pag ano, layo ng iikutan.
Hmm?
Kala mo ba?
Saan ba ikot nun?
Library ang ikot mo.
Ha?
Ng labas mo. Layo. Diba? Oh.
Hmm.
Oh, kaaway sila, hindi na sila best friend. Kaaway na sila ngayon. Iba pala ugali lang ano mo, <laughs> bakit?
Anong tawag nito? Yung ito, parang simbahan?
Oo.
Ano yan? Global?
Oo. Ito global.
Saan?
Ito.
<coughs> Grandstand?
Oo. Diyan yung ginaganap yung mga ano.
Malaki-laki rin tong loob ng P U P min.
Mm. Sabi na, akala nga nila sa P E ako. Akala ko ba sa P E kanya ilalagay? Ikaw napunta ka ng Hasmin.
Okay mga kabagis. Ah, palabas na kami sa
Bala ko, naglalakad. Si Bala to. Ano naglalakad?
saan?
Ayun si Bala, naka-green naglalakad.
Palabas na kami sa P U P. Gate. Ayan. Ay, pakita pa to sa guard.
Hindi na, diretso mo na. Hindi ko pakita. Alam naman ang kami na.
Okay.
Inaalam ko na.